Tatlo. Ah, isa. Dalawa. Tatlo.
Uy! Ang ganda nito ah. Oo. Adik talaga ako sa ano ah.
Oh, puno oh. Puno. Ah, grabe, apaw-apaw oh. Saan ka pa? Libre lang po ito lahat. Ang bigat po nito ba? Kaya swerte yung mapagbigyan natin dito. Ang dami po kasi mga nakapila na humihingi po ng gamit, yung mga nandito sa Kuwait. Yung mga nasa Pilip, yung mga nasa Pilin, na yung mga nasa Pilipinas, nag-alala sila kasi yung mga gamit na napupulot ko, pinamimigay ko lang dito, yung mga nandito sa Kuwait, yung mga walang diop, pinamimigay ko lang. Kaya nga sinasabi ko, yung mga nasa Pilipinas po o malayong lugar na gusto rin na magkaroon ng mga ganito, patuloy naman po tayo magpaparapol sa ating YouTube channel. Kaya huwag po kayong mabahala. May pag-asa pa rin po kayong manalo ng ating balikbayan box ng mga gamit na nakukuha namin. Huwag po kayong mag-alala. Hindi ko naman po ititigil yung ating pagpaparapol. Kasi doon po tayo nagsimula. Kaya tuloy po tayo. Kasi marami namang gamit talaga ang nakukuha dito eh. Kaya lang, kaya ko ginagawa yan na pinamimigay sa mga nandito kasi napakasayang yung mga ibang gamit na hindi nakukuha. Sayang lang. Di ba? Kaya ngayon, ito, punong-puno na naman. Oh. Pangtatlo na ito. Pangtatlong ganito. <laughs> Grabe. Oh. Kaya yung mga nag-aabang sa ating parapol, abang-abang lang po. Abang-abang lang. Wala pa tayong budget na pangbayad sa ating balikbayan box. Wala pa tayong sahod sa YouTube. Kay Wing Wang, may shout out. Kaya yung mga nag-P M po sa ating Facebook page, yung hindi ko pa po nabasa, huwag po kayo mag-alala. <laughs> Mababasa ko rin po kayo. Okay po. Marami na rin po ako na-replyan kagabi. Inabot na po ako ng alas dose trenta ng madaling araw, ay ng hating gabi. Kakalista po ng inyong mga pangalan at yung inyong WhatsApp number, pati address nyo. O, di ba? Ganun lang. Huwag kayo mag-alala, mababasa ko rin kayo. Akala nyo naman kasi ini-ignore ko kayo. Sabi na, ini-ignore nyo kami. Ini- Idol, ini-ignore mo yung message ko. Busy lang po talaga. Wala po tayong admin. Di ba? Uh, pasensya na kayo. Unawain nyo ako. Saan pa? Saan pa kayo?
Talaga naman. Apaw-apaw. Paano natin dalhin ngayon to? May basag pala ito eh. Baka mapagalitan ako dun sa manalo ba? Yung pa magbigyan natin ito ba? Paldo. Ang dami ko ng ganito. Ngayon. Ngayong gabi. Mga platito, pwede pa to. Magamit nyo talaga. Ah, ah, wala na mapaglagyan talaga. <laughs> Woo! Yeah. Okay. Grabe. Puno oh. Ito pa. Ah, may ano, may brown. Grabe, swerte talaga. Init. Ayan oh, dami pa oh. Ayan oh, busy pa si Ka-Angel oh. Marami na tayo nakuha. Nakatatlong ano na tayo. Kaya mahirap na po magdala. Ano, Lodi?
Ay, paluti tinabi ko.
Ay, mayroon pa nga siyang tinabi oh. Mamaya ayusin natin yung isa. Hayaan mo lang muna. Marami naman tayo dito. Dami pa oh. Oh. Ito oh, mga platito po niyan oh. Gagam, magaganda pa yan oh. Pwede nyo pa magamit yan. Oh, pasensya na po kayo ha sa mga nanghihinayang dyan ha. At eh, marami na tayong nakuha oh. Oh. Andun oh. Ngayon, kukuha tayo ng Okay lang yan, ay ayaw mo na, okay lang yan. Mga bagong dating lang yan sila. Ito pa oh. <laughs> Napagpilian ko na po ito kanina eh. Ngayon, kukuha tayo ng pantali. Saan tayo kukuha ng pantali na ito? Pantali ng ating... Ayan pa yung isa oh. Tingnan niyo yung isa. Hmm. Ito yung sa akin. Ito. At saka yung isa. Nakadalawa na. Ang lambot ako ah.
Ah, di baling pagod. Mahalaga yung mabag, ma, mabigyan natin ng mga gamit niyan. Napakasarap sa pakiramdam. Yung pinagpaguran mo, ah, tuwan-tuwa sila. Yung pinagpuyatan mo, di ba, napabahagi natin sa iba. Yan po ay libre lang din. Libre natin napupulot, libre din po natin pamimigay sa kanila. Kahapon, may nagpunta dun sa, sa bahay. Nag-pick up, isang ganun. At saka may ukay-ukay. Tapos kaninang tanghali din. Meron din. Isa rin. Bali dalawa yung kumuha. Oh, ayan pa. O paano na ngayon to? O ayan, pangatlo na yan. Oh, mahulog yung ano natin. Thermos. Itayo natin to para may support. Ayan, ganyan. Tayo natin to. Ya. Yan, para hindi siya mahulog. O, di ba? Ay, may gas-gas. Ay, hindi, hindi gas-gas. Sadyang ganyan pala. Drawing pala yan, drawing. Akala ko gas-gas. Oh. Yan, para hindi mahulog yung... Okay. Asan yung ano nito? Ang bigat din ah. Ya. Sakit din sa kamay. Nako po, kailangan natin ng ano. Ah, tali sa kamay nito. Yung matigas na bagay. Pantali natin. Hanap tayo. Grabe po. Grabe yung blessing mga idol. Oh, yan pa oh. Oh, yun pa mga thermos oh. Meron ako nakuha dalawa eh. Ang dami na thermos oh. Ala. Ang sarap pa talagang mamulot. Ah, ah. Ah, mga takip pala yun. Hala, ito oh. Uy. Ang ganda nito ah. Oo. Adik talaga ako sa ano ah. Adik ako sa pamumulot niya to. <laughs> Adik, adik. Adik talaga, adik. Grabe, ano, kaya? May sasakyan naman tayo eh. Oh, ayan oh. Isa. Dalawa. Tatlo. Tapos, ang may bibigyan po natin nito ay apat katao. Oh. Apat katao ang mabibigyan natin. Siyempre, eh, tulad yan, punong-puno. Babawasan po natin yan. Ito, babawasan natin. Ito, babawasan natin. Ilagay naman natin doon sa isang ganito din. Meron pa ako isang ganito sa bahay na walang laman. Lalagyan po natin siya. Para apat ang mabibigyan natin. Di ba? Tatlo. Ah, isa. Dalawa. Tatlo. Hanap tayo nito. Magha- hanap talaga tayo na maghahakot nito. Tatlo eh. Okay lang sana to kung dalawa. Kaya. Tapos meron pa si Ka-Angel. Ayun o, dalawa.
Ay, excuse me po. Dala siyang kutsyon eh, oh. Oh, si Ka-Angel, napulot niyang kutsyon. Ha? <laughs>
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim.
Kuha tayo ng ano, yung nagkariton dyan.
Ah, Lodi, check mo tong mga ano, yung food warmer na ano, ano maliliit, yung okay pa.
Ah, ah. Ha? Ah. Food warmer?
So ito maganda pa ito eh.
Alin food warmer dyan? Tingnan nga natin.
Buo yan. Yan.
Ah, angat na sa gila.
Huwag ano, huwag mo lang ano.
Angat sa gilid.
Angat sa gilid.
Oh, ayan oh. Angat sa gilid oh.
Angat to. Huwag ano, huwag mo isama.
Ay, ay po.
Nasa sarado nga, buo pa eh.
Ayos, ayos pa yung lock.
Sama natin yan eh. Dito, maglagyan dito.
Dami pala food warmer nito ah.
Oo. Ito may mga takip to, Lodi, oh. Oo. Oo.
Ito, hindi ma mag-lock.
Ayan mo.
Oo, oh, hindi mag-lock oh. Medyo angat, ayan oh.
Pag hindi maglag, ito. Ito maliit, ito maliit.
Wala, hindi ano, hindi nag-lock.
Huwag na yan. Balik natin yan doon.
Ito.
Sabi, kami sayara may ibi.
P P C R.
Hey, sayara.
<laughs> Oh, ayos to. Dalawa. <laughs> Dalawa food warmer, ayos yan. Ano pa? And doon.
Ayan, lahat yan. Dadalhin natin.
Ito to. Ano ba tong cute na mga baso na to? May tagay. Ay, basag man oh. Sayang yun ah. <laughs> Ang cute ng ba tagayan ni ano, ni Ka-Angel eh oh. <laughs> Ang cute na ito ah. Ah, mga pwede na to pan-display. Oh.
Sabi, discount, تركي سلمية حوالي.
Pisayara, Kia.
هي لا طالما فيها
<laughs> Very big. <laughs> Nag-ano pa na sa sasakyan, Trikidi daw, Salmia, Hawali. Sabi ko, meron sasakyan.
Yung gatas, bigay mo dyan sa bata, baka di nila makita.
Malaki. Alin?
Yung gatas kasi doon na ano, ang expired, ano pa, two thousand twenty-six?
Yung?
Gatas.
Saan?
Nandun. two thousand twenty-six pa ang expired, eleven,
Anong gatas yun?
Cerelac, Cerelac.
Ah, wag na yun.
Eh,
Dami platito, ang gaganda oh. <laughs> Oh. Hanap ka ngayon ng sasakyan dyan.
ah,
Kailangan natin ng sasakyan. Okay. Ah, grabe. Merinda muna kami ni ano, ni Ka Angel. Ingat po kayo palagi dyan. Bye-bye.